Atutu.
Good morning, guys!
Good morning, guys. Good morning, guys. Kukuha, kukuha po kami ng cherry tomato.
Ibibigay kay?
Madam Lilibet.
Okay. Let's go!
Let's go. Big the tomato.
Tara.
Oh, lapis.
So yan guys, kukuha si Aling Makulit ng tomato. Ibibigay niya kay teacher niya kung ano man yung makuha namin ngayon.
Oh,
So yun guys, naka-school uniform na yan. Pupunta na ng school. Mangunguha daw siya ng ibibigay niya kay teacher. Well, actually, marami dito. Ayun, marami na naman siyang bunga. So yun yung kukunin niya.
mga orange.
Yes. Ayan, nangunguha na siya. Come on. Are you enjoying? Oh, you put there. You put there. Yan.
We.
Ayan guys, dahil nakabihis na si Aling Makulit, ako na yung kukuha, tapos iaabot ko na lang sa kanya kung ano yung makukuha ko. Tapos ito, ayan siya. Aantayin niya yung ibibigay ko sa kanya guys. Kasi ako yung mangunguha. Dahil hindi na nga siya pwede dahil madumihan yung damit niya. So ito, Mimi. Where's your... Yeah. Ayan. Ito guys, siya yung taga-abot. Two hands. Two hands. Then put the... Yan. Ayun po. Marami na naman siyang bunga. Araw-araw talaga to guys. Araw-araw siyang may bunga. Oh, Mimi. There you go. There are lots, no? Do you love picking tomatoes?
Yes.
Yes. Yes, guys.
One, two.
One, two. So, yan guys. Tingnan nyo.
Ito, mami, ano ito?
Andito. Wait lang, wait lang.
Ito.
Ayan, oh. Very fresh. Cute, look. Cute, no?
Dito?
Very fresh. Look. Right?
Yes. Eh, kunin, kunin mo na.
Let's get. Ang dami niya, guys, oh. Kumuha na kami nito kahapon. Tapos marami na naman. Oh, Mimi.
Two hands.
Hands, two hands. So, ayan, marami hanggang dito. Ang kulit.
Nakikita pa ako!
Yeah, wait lang.
Nandun sa loob!
Yes, dear. So, here.
Araw-araw. So yan guys. Ang dami ko nang nakuha. Grabe. Ang sarap kaya na ito ihalo sa itlog. Pero yung maha-harvest namin ngayon ni Aling Makulit ay pamimigay niya sa teacher niya. Kasi ang dami. Hindi rin naman kasi nagagamit lahat. Yung mga yellow pa lang ng ganyan, hindi na na muna namin kinukuha. Kasi pwedeng pang hanggang umaga pa, yung mga ganyan. Yung hindi pa siya ganong ka-red. Ah.
Lots of
Lots of tomato.
tomato. Amay, amay, green naman.
It's okay. You put it there.
Ay, nahulog.
Yeah, we'll get it later. Wow. So yan guys, habang nangunguha ako, kumuha na rin siya ng upuan niya. Tapos binabantayan na niya ako. Ayan, kuha pa rin tayo. Saan na? Ayan. Daming lamok. Oh, that's all. Ako na. Oh, eto na guys. Eto na lahat yung nakuha naming tomato for teacher.
There's a lot of my tomato for my teacher, guys.
Yes.
Oh.
Can I see? Kanino mo ibibigay?
Hey, madam. Lots of for my madam.
So, let's go. Tara guys. Tingnan nyo, binabalik pa niya. Diyan kasi siya pumesto kanina. Binabalik pa talaga niya. Oh, how about the chair? You carry the chair, your link, oh. Go. Let's go. Oh, ito na lang pala. Careful. Careful. So, yan guys. Dadalhin na namin dun sa may table para isupot namin. Paano, paano ulit?
Bigay kami kay teacher eh. Umanaw na si mama.
Tingnan nyo yung bata, nagbibilang. Oh, nag-e-enjoy siya. Oh, you put here. So, yan guys. Lalagay na ni Aling Makulit sa plastic. Ayan. Natakpan na siya. Ayan. Ayan. Bibigay na niya kay teacher niya. Yay!
Ayaw ko.